Uh, isang mainit na issue ang muling pinag-uusapan sa politikal na arena matapos pangalanan ng Malacañang ang isang kilalang personalidad na umano'y nasa likod ng patuloy na pagpapakalat ng fake news at black propaganda laban sa First Lady. Diretsahang pinangalanan ng Malacañang si dating ambassador at veteranong mamamahayag na si Rigoberto Bobby Tiglao bilang utak umano sa likod ng mga pekeng balita at paninirang puri na nagtatarget kay First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon sa mga pahayag mula sa palasyo, matagal na raw nilang binabantayan ang mga kampanyang ito na layong sirain ang imahe ng First Lady. Binigyang diin ng Malacañang na hindi lamang ito simpleng kritisismo kundi sadyang pagpapakalat ng maling impormasyon upang manira. Mariin naman itong itinanggi ni Tiglao. Sa isang pahayag, iginiit niya na walang basehan ang mga paratang laban sa kanya at handa siyang harapin ang anumang investigasyon o legal na aksyon kung kinakailangan. Aniya, bahagi lamang ito ng kanyang pagiging kritikal sa administrasyon. Matatandaang naging sentro ng mga kontrobersyal na issue ang First Lady kamakailan, partikular sa social media. Ilan sa mga lumabas ay ang mga isyong may kinalaman sa kanyang mga diumano'y biyahe, mga pahayag at iba pang usapin na mabilis kumalat ngunit kadalasan ay kulang sa verified facts. Nanawagan ang Malacañang sa publiko na maging mas mapanuri at kritikal sa mga impormasyong kanilang nakikita at nababasa online. Sa panahong ito ng mabilis na pagkalat ng impormasyon, lalo na sa social media platforms, mahalagang i-verify ang katotohanan ng bawat balita bago ito paniwalaan o ibahagi. Ang pagpapakalat ng fake news, sadya man o hindi, ay may kaakibat na legal na pananagutan. Patuloy na binibigyang diin ng pamahalaan ang kahalagahan ng responsableng paggamit ng social media. Ayon sa Malacañang, patuloy nilang minomonitor ang mga sources at networks ng mga ganitong klaseng black propaganda campaign. Hindi lamang umano si Tiglao ang iniimbestigahan, kundi pati na rin ang mga konektadong individual o grupo na posibleng kasabwat sa pagpapakalat ng fake news. Ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng gobyerno laban sa disinformation na patuloy na nagpapahirap sa pagkilatis ng tama mula sa mali sa online space, lalo na sa panahong mahalaga ang tamang impormasyon para sa matalinong pagpapasya. Patuloy nating susubaybayan ang isyung ito at ang magiging development ng posibleng investigasyon laban sa mga sinasabing nasa likod ng mga paninirang puri. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na balita. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.